Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ang inyong gurong magsasaka, Elvis P. Arzaga, na nagsasabing kung walang magsasaka ay walang pagkain sa pagkainan ay may handa. Kaya ang tunay na bida ay ang mga magsasaka. Ngayon po ay ipapakilala ko sa inyo ang isang uri ng palay na kung saan itinatanim pa po ito ng mga ninuno namin, ng mga lolo namin hanggang sa ngayon po. Ang uri ng palay na ito po ay tinatawag nating ibuan o kapagayan. So halina po tayo. Halina po kayo at ipakita po ko sa inyo kung ano ang uri ng palay na ito. So ayan po, nag-ibdol na po ako. Oh. Ayan. Ang mga ganitong uri ng palay na ibuan o kapagayan ay very organic po ito. Talagang walang halong pesticide o fertilizer po talaga. Kaya napakainam po ito na kainin ng tao. Ayan po. Okay. Ang tawag po sa palay na ito ay ibuan or kapagayan. Ito po ay tinawag na ibuan o kapagayan sa kadahilanang kung titignan mo po sa kanyang uhay, ang mga palay po, ang mga butil po ng palay ay mayroon pong tusok-tusok. Ayan po. Ayan, mga ganyan po. Iyan po ay mga tusok-tusok sa o ibo ang tawag namin sa Ilocano, na kung saan ito po ay nasa dulo po ng butil ng palay. Yan po, kaya tinawag po na ibuan. Okay. Ang mga palay po na ito ay itinatanim na bago pa po kami ipinanganak. Ito po kasi ay mga palay na sinauna. Ito po ay inaani po ng 6 na buwan. So imagine ninyo, 6 na buwan po yan bago maani. So itatanim mo yan ng Mayo at saka Oktubre mo yan aanihin o November. So ayan po, ayan o, mga sampol ng mga palay na yan. Ganyan po yan o. Ang mga palay po na ito ay inaani, hindi po ginagapas sa pamamagitan ng rakem. Ano po? Ayan. So ito po ay napakataas na palay. Talagang umaabot siya ng isang taas ng isang tao. At ito po ay Talaga namang ang lalaki ng kanilang mga dahon at ang lalaki ng puno ng mga palay na ito. Kung napansin nyo, oh. Grabe. At ang pagtatanim po dito ay ginagawa po na isa lang o dalawa sa isang ano po, palay. At ito po ay itinatanim sa distansyang 12 inches po by 12 inches o di kaya po ay umaabot sa hanggang 20. Kasi po ito kapag nagsuwi ay napakarami po. Grabe po ang suwi nito. Ang variety po ng palay na ito ay talagang very resistant po sa pests and diseases. Ito po ay hindi po ina-applyan ng abono o di kaya ay ini-sprayan ito. At pati damo po ay namamatay kasi po sobrang ano ito. Napaka ano po ito, ang palay na ito. Talagang kapag itinanim mo na, hindi mo na siya i-sprayan, hindi mo na siya abonuhan. Kahit magkikita na lang kayo, pag anihan na po. Ganito po ang nito, karakteristik ng palay na ito. Ayan po oh. Oh. At kung titignan ninyo, ang kanyang uhay ay talagang napakahaba po. Ang kinalalagyan ko ngayon ay yung mga bukid na ano, talagang ano na, medyo nababad na sa tubig. O yan oh, ang haba ng kanyang uhay oh. Okay. Haba-haba po oh. Ang eating quality nito ay napakasarap po ito. Malinamnam at sobrang nakakabusog po ito. Red rice nga po ito eh. Ayan oh. At ito po ay inaani gaya ng sinabi ko. Tapos hanggang dyan, inaani hanggang dyan oh. Sa pamamagitan ng rakem. Tapos tinatali yan. At ang tawag natin dyan ay betek. Okay. Kapag nabetek na po yan, kanila na pong lalagay sa init ng araw para po mabilad yan. Saka po iniimbak yan sa mga kamarin o sa kamalig. Ngayon, kung gusto namin yan na bigasin, ginagawa nila is sinisingay nila yan. Singay po. Yung isang tali o betek, kanila pong tinatali, inihiwalay at tinatali sa mas maliit na mga tali. Tsaka po yan ibinibilad sa araw. Pagkatapos po ay binabayo yan ng kawayan na alo o yung tinatawag nating pestle. Okay. So pagkatapos mo dyan, binabayo, tapos inihiwalay yung butil, tinatanggal yung chaff o yung mga walang laman, at saka po ito ay ready na po for milling po yan. Ganyan po ginagawa yan. Sa amin naman dito noong ginagawa namin is kami na po mismo ang ano dyan, ang nagbabayo, o kami na mismo ang ano dyan, nagmimiling. Manual po, gamit po ang mortar and pestle. Yan po ang kwan. Yan, ganyan namin po binibigas yan. Okay? So yung pinagtanggalan ng kwan, ito, pinagtanggalan ng butil ng palay ay hindi po namin tinatapon yan. Tinatawag naming arutang. At ginagawa naming gugo o di kaya ay shampoo sa buhok. Kasi ginagawa namin yan is sinusunog namin yan, saka inilalagay po sa baon ng palay, baon ng niyog, at saka yan po ay nilalagyan ng tubig o di kaya ay kanya naming binubuhusan ng tubig, at yan po ay magiging shampoo namin. Mabula po yun. Nakakalinis po yan sa buhok at sa anit. So, ganito po yan. So very useful po ang ano nito. Ang ano nito. Tawag dito, uhay nito. Ang tawag namin dyan is arutang. So ganyan po, oh. Oh. So ganyan po. Ito po kapag na-store na po sa kamalig, ito po ay umaabot ng hanggang 2-3 taon, hindi po masisira ito. Okay? So ayan po, oh, hanggang doon. Gustong gusto kasi ng palay na ganito ang ganitong matubig. At sa mga tuyot na mga kwan, taniman ng palay, talagang itong palay na ito is talagang talagang kahit sa mga taniman na walang tubig eh kayang-kaya niya eh, very resistant ang palay na ito eh sa tuyot at sa ano, tag-ulan. Ganyan, kahit nababaha, kagaya nito, oh, tingnan niyo, oh, bubuhay pa rin siya, oh. Okay. So ang mga iba ito dito ay naani na po. Okay, ayan oh. Naani na. Ngayon po, ang practice dito sa amin ay ano to? Nagpupunlas po sila sa Mayo at aanihin ng Oktubre. Kagaya ng sinabi ko, ito ay 6 months bago po maani yan. At ito po ay talagang Isang buwan na punla bago nila po ito itanim at isa at dalawang punla lamang sa bawat tanim. Ganyan po. So ayan. Nakita nyo naman po. Okay. Okay, ganito na po yung tinatanim ng mga ninuno namin. Hanggang ngayon marami pa rin nagtatanim po dito sa amin kasi zero sa maintenance po ito. Hindi tayo nag-aabono, hindi tayo naglalagay ng pesticide, hindi po tayo nag-spray ng pesticide, hindi po tayo nagko-control ng weed. Kasi lahat ito nilalabanan niya eh. Ang kadahilanan po kasi ito, pansinin ninyo, itong ibon na to, ayan o. Yan. Yan po kasi ay natatakot yung mga insect dyan na magpunta. Okay. At pati yung kanyang rice hull ay marami ding mga kwan. Very coarse po yan. Ibig sabihin kapag coarse, ano, natatakot yung mga insect dyan na magpunta at para kainin yung kanya, lalo na yung mga rice bag. Wala po itong kwan, infestation ng mga rice bag o ano mang insekto, wala talaga. As in. Okay. So ayan po oh. Oh. Oh, nakita nyo naman. Oh. At grabe ito kung magsuwi, ang dami. Sobrang dami. Okay. So ganito po ang karakteristik ng palay na ito. Characteristics ng palay na ito. <laughs> Ayan po oh. Okay. Ang lalaki ng mga dahon. Ayan oh, ang haba. Oh, ayan oh. At ang tatangkad nito, gatao po ang tangkad nito. At sobrang ang titipuno, ang lalaki ng puno ng mga palay na ito. Oh. Kapag inaani po ang mga ito, lalo na kung walang tubig, ito po ay talagang sadyang tinutumba. Tinutumba po ito talaga. Bakit tinutumba? Para po mas madaling maani. Mas madaling maani po ng kamay, yung rakem ang gamit ito. Kasi kapag sobrang taas mo, taas na ng mga palay nito, mahirap abutin. At gumagalaw pa, so mahirap anihin yan gamit ang rakem. So ganyan po ang ginagawa nila, practice nila ito. Tinutumba po nila yan, palay na ganyan. Okay. Ang mga palay po na ganito ay ano, gaya ng sinabi ko, binibitek yan tapos sinisingay. Kapag maulan po at walang araw, hindi kami nakakapagbilad ng palay. Ginagawa po namin ito is nanggagatong po kami at sinusuor ang tawag namin diyan. Nilalagay namin sa taas ng ano na yan, ng apoy na yan at doon na siya mabibilad. Ganun po. Yan po ginagawa namin. Sa kasuuran po namin nilalagay yan. Sa lutuan po. Yan. Tapos binabayo na po yan. Okay. Tapos minamanwal na po na niya, ano yan. Ginagawang bigas. Ganyan po. Ang rice hull po nito ay napaka ano, tigas. Kaya yung ano nito, yung rice bran nito is ano rin, medyo coarse. Hindi po gaanong tawag dito, pino. So ganyan po, oh. Ayan. Oh. So yung mga time na yon na nagtatanim kami nito ay isang beses lang po kami magtanim sa isang taon. Ganyan po. Okay. Ayan, oh. Pagay o kapagayan o ibuan po ang tawag natin dito. Marami ding mga ano dito, mga palay na ganito na kasabay nito, yung mga tinatawag nating palay na kung saan ay ginagawang kakanin. Ganito rin po, may mga ano rin po yan, ibo. Pero mas mabilog po ang bunga nun, ang butil nun. Okay. Oh, pati mga ganun, wala na akong nakikita eh. Ang sarap ng mga malagkit na yon. Ang bango-bango. Okay. Pati rin po ito, mabango po ito. Kapag sinaing na po ito, ang bango-bango, ang sarap-sarap po nito. Talagang red, red na red po ang ano nito, ang rice nito. Ang ano nito, laman nito. Oh, ganyan po. So, tingnan niyo po ang butil niya, oh. Talagang ang daming ibo, oh. Grabe, oh. Ang dami pong ibo talaga. Okay. Ayan, oh. Oh. At mamaya ay ano tayo, mag ano po tayo dito. Magbubukas po tayo para makita ninyo yung ano nito, bigas nito. Ay talaga pong ano yan. Red na red po. So ayan po, oh. Tignan nyo yung bigas niya. Talagang red na red, oh. Ayan, oh. Oh, red na red po yan. At tignan nyo yung mga butil. Bawat butil po ay may ibo. Ayan, oh. Yung tusok-tusok po. Ayan, ayan, oh. So ayan po. Yan yung kanyang laman na bigas. Red po talaga. Ayan yung kanyang butil ng palay. Talagang may tusok-tusok po yan. Lahat meron po.
Daming ibon talaga oh. Oh, yan po. Kung napansin nyo po ay may buko-buko na po ang mga to. Ayan oh. Ganyan po, may buko yan. Yan, may buko na po yan oh. Ganyan oh. Ayan, ganyan po talaga yan. Ganito po ang ganitong palay. Kaya napakataas po yung palay na ito. Oh, yan oh. Nababad na po sa tubig yan. Ang kagandahan po nito, kahit nababad sa tubig, hindi agad po tumutubo ito. Kahit pa mababad ito ng 2 linggo, hindi po tutubo yan. Mga butil niya. Ang ganda po ng palay na ito eh. Talagang very resistant sa tubig.
Ang kahinaan po ng palay na ito ay mahina umani at matagal bago tayo makapag-ani. Yan po kasi ang kadalasan na mga katangian ng mga palay na mga yan, mga inbred. Talagang wala pang 100 ang butil sa uhay. At saka matagal po tayo makapag-ani. Kumpara po sa hybrid na talagang umaabot yan sa 300 na butil sa isang uhay. At saka sa maikling panahon ay makapag-ani na po tayo ngayon. So, yan po ay isang aral din na gusto kong ibigay sa inyo. Na sa hybrid, mas malakas ang ani at maikli lang ang panahon na ating gugugulin at mas produktibo po ang ganyang.
So, maraming maraming salamat po sa panonood niyo sa video kong ito. Hanggang sa muli. Bye bye. God bless mga kasaka. Ingat po tayo.